Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? Update ko po kayo sa ating kamatis po. Oh, yung pangunahin natin kamatis, oh, yung tawag nga natin dun ika ay batch number one. Oh. Yan, ito na po yung ating kamatisan. Oh. Aba, ay ayos na rin po, ano. Palagay ko yung nalinay na rin. Oh. Yan, oh. Ito po, oh. Yan. Ganyan na po ang ating pakatawan. Oh. Yo. Oh. Yan na po ang update sa ating ano, kamatis. Aho. Yan. Pero ari po ay pinatabunan na natin. Ay ngayon po ay hindi ko na na-vlog, ay di update ko na lang po kayo. Ganito po ang gagawin natin sa ating mga kamatis po. Oho, yan. Oh. Ara na ho ang kaganapan sa ating kamatisan na batch number one. Oo. Yun, shout out po sa mga magkakamatis. Oho, yan. Ara na ho yung ating kamatis. Oh. Oh. Yan, ganito po. Tatabunan po natin ang tatabunan. Oh. Ang tawag po diyan ay medyo may pahilig pa ng kaunti. Yan, oh. Ah. Talagang. Oh. Ganyan po ang gagawin nating alaga. Oo. Medyo i-check din po natin at gawa ho ng minsan may mga maninira na agad po yung ganito. Oh. Yan. Unang hilig pa lang po yan. Pagka ano po, pagkakayanin pa, medyo papahiligan pa natin ng kaunti. Oh. Ayan na po. May maliliit po. Oh, yan, oh. Ay, ika nga po, ay yan naman kayo may bunso, may panganay. Ay di matingnan natin kung alin ang bunso panganay diyan. Ano ho? Yan na ho ang ating salunga tayo sa araw. Oh. Ang ating kamatis. Yan, oh. Ito po yung dati natin patulahan, oh. Oh.
Tayo po ay ano, medyo nakatalapid ng kaunting pang-upa. Ay dari po iniupa ko na. Tapos, <laughs> ay hindi ko naman na-vlog na. Ay di ngayon po update na lang. Oh, yan. Basta po pagkakayanin ng ano ay di, oh, aba. Yan, oh. Yan na po ang ating kamatis. Mm. Yan, oh. Pag po ako masusunod, mas magandang kamatis ay yung ganito kalaki na, oh. Yung katawan niya. May gilas po ba? May gilas? Yan, oh. Yan. Oh. Tapos dito, may ilang namatay. Oh. Ari po naman ay kasabay ng batch number two natin. Papakita ko po sa inyo. Medyo maliliit pa po. Eh, hinulipan din po at sayang. Oh. Ilang plat pala ang po rin nagawa. Yan na po ang kaganapan din sa ating ano. Oh. Lahat po naman ay tatabunan. Naiiwan na yun. Para po ba naiiwan yung laki? Kumpurme doon sa natabunan at hindi. Oh. Pero yan lang po naman lahat. Lalagyan, pipilitin pong lagyan. Ito, oh, nahabol to mga to. Oh. Wow. Yan po yung nauna natin kamatis. Yan. Tapos, dito po naman yung pangalawa natin. Oh. Ito na po yung update. Oh. Hindi pa po kita, ano. At gawa ho ng maliliit pa po. Ngayon, ah, napakatigkal po ng lupa. Didiligan po natin yan. Para manumbalik at sumariwa. Yan, hindi pa po pansin ay yung pagbagong tanim. Oh. Pero ang mangyayari po nito ay katulad rin noon. Oh, pag tayo ang masusunod, pipilitin nating mapagayong. Ang bilis matuyot ay. Oh. Didiligan natin yan ng sagad.
Magat hapon ko na po yan dinidilig ay. Oh. Yan, yan. Oh. Yan na po. Bali, tig apat na tray po ito. Apat yung kabila, apat ito. Doon po naman sa ganun, may mimintis pa rin po. May mamamatay. Oh. Kaya kung three, four eighty yung, kung five hundred yun, posibleng may mamatay doon na, wag naman sana, na mga fifty. Oh. Gwapo na hindi may iwasan talaga may pagkamatay. Itong ang lalaki. Oh. Yan po yung kamatisan. Dito ho tayo tatabo ng tubig. Sa ating, yan, dito sa gitna ng ating peche mustasa. Dinidilagan ko po at nakakaawa. Uho. Aba, may buhay ay. Lahat ng laban sa mundo, tangi Diyos ang kakampi mo. Para sa'yo, ang laban na to. Oh, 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 oh. Oh, may nadala pa.
Ayun po, okay na yung kamatis. Dito po naman tayo sa pechay mustasa po. Arehong malalaki. Kasi ho, medyo malawak-lawak din yung ating dinidiligan. Gawa ko ho dito sa malalaki na ating pananim ay ano, tuwing ikadalawang araw, binibilang ko lang yung plat na pwedeng diligin. Kumbaga didilig lang ako ng sampu. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ano po, kumbaga one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tapos sa ina, ikalawang araw na po uli, tatapusin ko muna yon. Toy! Gawa po ng hindi ko po lahat maaanuhan, ma... ano gang tawag dun? Hindi ko lahat madidilig ng kalipos pong ito. Oh, pag lahat na lahat ay aking lilipusin, ay hindi po kakayanin. Kaya po ang tawag doon ay alternate. Oh, alternate. Alternate. O ay di yun po. Ano naman ang ating babakbakan. Yun, ito naman, butit lumaki yung tubig ng ano, kahit di natin to gamitin, pwede rin. Gawa ho ng itong mga pananim natin ito, ay may ano na tayo, may pasunod na uli. Di po ba yun nandun ay ubos na? Ito na yung kasunod na harvest. Ito, ito pa yung kasunod na harvest. Tapos niyan, pag na-harvest na itong mga to, meron na ulit tayong ganito palang kalalaki. Yan, oh. Malaki ito. Pagkatapos nito, meron naman tayo ng maliit. Yan, ito na po. Oh. Ganito, ganito na kalalaki yan, oh. Yan. Yan, sama-sama po tayo. Uli at aking babasain na rin. Mm. Ang buto po, yan dapat ay magathapon ang dilig. Oh. Pero yung malalaki po, every ano po yan. Halos two days. Pag minsan nga ho, three days pa eh. Oo. Pag po ganito matubig, puro ganito pa. Pero pagka ano, pag yung malalayo na, water pump na ho yung gamit natin. Oo.
Critical na po ito eh. Gisak na kasi yung ano, buto. Gumigisak na. Madarang lang ng init yan. Wala na. Ito na po ang pang araw-araw po natin. Yari na ho, nadilig na ho natin ang punla. Yung, ayos na po. Ito yung mga pasunod pa natin, no? Baka insekto to. Ah. Yan, pag, pag uh, update po doon sa ating kamatis, tapos diretso dilig na po tayo dito. Oh. Tayo po na may diretso pa uwi na rin. Kukuha lang ako na ilang pang ano, pang gulay na ano, na beans po. Tuloy uwi na po tayo. Marami na rin. Mapa-order na bukas. Hindi kaya ibenta natin. Hahablot po tayo ng pang-ulamin. Naman. Mm. Yan po. Oh. Magpa-order na pala. Mm. Pwede na uli. Oh. Dami na. Oh. Ayos na ho sa amin. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Tayo humarbis na ho ng pang-ulaming ano, beans. Ayan, update po sa kamatis, dilig. Dilig ng buto, ng pechay. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.